Magandang morning po at mm, nakapag-arya na muli ng lambat at mm, naghihila na. At mm, nakapaghila na kami mga bro nung isang lambat. Hindi na lang nakunan ang paghihila at ano pa, madilim pa kanina. Ah. Ah. Maganda ang huli ko mga bro doon sa isang lambat, yung malalaking mata. Ah. Yeah. Oh, sala na. Diretso lang. Sa kabila naman tina. Ay, sus, is open na naman kayo. Mamaya manabit kayo niyan. Yeah.
Oh, boy. Oh, dito ka lang.
Oh, sa kabila naman doy, awa doy. Sa kabila tina sa kwan. Yeah, mga tapas mga bro. Tapas ang ano. Sa kabila naman tina, sobra na. Sila makunan at nandini ang ano. Hindi ko rin todo ng camera. Yeah, malapit na sa kami tabi mga bro. Abang na lang sa aming pagdoong. Yeah mga bro, at nakadoong na kami. Nakapagtaas na rin ang bangka. Magdidiskarga lang ng lambat at magtatanggal din ng huli. Okay na. Ay, salamat sa Diyos at binigyan ng pagkakataon makapaghanap buhay sa dagat at kumalma ngayon mga bro. Sana ganun din sa ibang lugar para yung kapwa ko mangisda ay makapaghanap buhay din sa kanilang mga lugar. Yan, shout out nga pala sa lahat ng mga mangisda. Saan man sulok kayo ng ating daigdig, ingat-ingat tayo palagi sa paghanap buhay. Ito kasi sa kabila.
Doon natin sa unahan ng camera. <clears throat> May huli din naman mga bro itong isang lambat. Yan. Yung pang ano, may huling sari-sari. Kasama ko nga yung aking mga bata na naghila at araw tayo ngayon ng Sabado.
Ang pasok.
Ay walang pasok. Kaya naisama ko mga bata.
Oh, bilis oh.
No?
Ayan, bilis.
At ito yung isang lambat. Bari, lagyan mo. Dalawang ba dalawang lambat mga bro ang aking inareya, yung pang matambaka ko at saka itong pang malalaking mata. Ito. At nakachamba na naman mga bro ako ng lobster.
Lobster. Dalawa.
Yan.
Oh.
Meron.
Yan mga bro.
Dalawang lobster. Sino?
Aba, kalaki.
Lobster mga bro. Abang na lang sa aking pagtatanggal.
Ang mahal are.
Bali dalawang lobster.
Aba.
Yan.
Ayos ah.
Dalawang lobster mga bro ang aking nahingi sa karagatan. Ay sa
Kalaki nga oh.
May pagi dyan, kuya.
yan. At salamat sa Diyos sa biyaya. At abang na lang mga bro sa aking pagtatanggal at dinidiskarga pa ito. Yan, meron din. Yan.
Ayos eh.
Yan.
Mahal yan. Mahal na pare ah.
Ah.
Oh.
Yung lobster.
Uh, ah.
Magkano ang ano niyan dito, bintahan dun sa inyo?
Yeah.
Pagbuhay yan ng isang libo.
Hindi lang.
Yan.
Hindi lang.
Ah.
Ay, hindi lang.
Meron din mga bro. Yan.
Ayos, ayos.
Ay, salamat sa Diyos at kahit papaano may pandurudugsong na ulit tayo mga bro. Yeah. Ito pa.
Rins T V eh. Rins T V ang kanyang ano.
Ang ano yan.
Kanyang vlog. Rins T V.
Lagi ito, ano, tubig.
Mamaya na. At ating nilalagyan pa ng ano yan. Hugasan ng bangka.
Kami naman ang lulubog pare.
Oo. Kaya-kaya kayo ng dalawang ng bangka.
Kaya yan.
Sige.
Ah, mga bro. Yeah, mga tapas. Paramdam na ulit ang mga tapas, mga bro.
Dahil lagyan mo muna ng tubig,
Yan bang tapas?
Oo.
Doy.
Hulog, sita pa. Napangulog ko.
Yan mga bro, at sina paring Fredo nga pala yung mga ngawil daw. Doon sa kanyang suki, doon sa mayamayaan. Yeah.
Pare, dili muna kami. Nandiyan ang kami ha.
Ah, sige.
Salamat.
Okay. Yeah, manghingi kayo, mahingi din kayo dyan.
Abutin talaga tayo ng tanghali dyan.
Tingnan mo doon, tingnan niya diyan sa pinag-anuhan ko diyan. Ya.
Pag ba diniinan natin yan, hindi na makakapalag yan. Yeah, yan yung nakakasugat, di ba?
Ha?
Yan. Ikaw, doon siya.
Ikaw pa kanapan ko.
Ay, mga mamatay.
Layo ang muka.
Layo ang muka.
Baka magkasugat ang muka. Sayang ang muka.
Lalo ng mata.
Mabulag.
Ito, nakasabit sa loob niya. Oh.
Di, uga, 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 uga. Yan. Patagas na yan.
Kala nyo ha, pahirapan ko muna kayo. Bago nyo ako makain. Yan, yon, yon.
Yan, yan, tagal na.
Yan.
Ayan pa.
Ano magkakasyang ulo niyan.
Yan.
Napakalaking ulo niyan. Ay.
Bilis ng kamay, pag pumitik, bitaw agad.
Yay!
Yan, yan nga, oh.
Huh.
Parang lagari yan.
Oo nga, ano, matalim pala siya.
Pag,
Ba't alam yung kuya, yung ilalim na yun, yung palikpik.
eh,
Malaki yung ano eh, dito oh.
eh, pag pumitik.
Ay, matigas yun. Masarap eh.
Pag pumitik, ibitaw agad, sabi ko.
Yan ang panlaban yan eh.
Ito pala inalaki ng ganito kalaki, ano.
Malaki pa sa parehan. Pag hindi nahuhuli.
Huli ko nga nun isang araw, ano? Dalawang kilo.
Pag hindi nahuhuli pa, ay pag...
Isang ganyan lang din.
Yan malaki yan.
Akin na.
Ano yan? Ayan pala.
Ah.
Ah. Oh.
So, teka.
Hmm. Ano ba to? Baliktad na lang.
Sus, Maria Santissima ako.
Tama, tama, tama.
Asan ga yung mga ibang guwantes? Ang tigas naman ito.
Ay, para di ka masugatan.
Alagaan mo pa, pang naman.
Eh, eh binasa muna.
Mm.
Ano madali?
Kaya ni Papa balik-balik.
Ah.
Hindi mo pwedeng guntingin yung lambat.
Wala, ubos ang lambat.
Ah. Lapit na. Nagsabar-sabar talaga siya mga bro. Hindi.
Ubos sabor.
Laki, no?
Ako, parang na ano, sa ano.
Ano yan? Ano to? Ang sigang yan.
Purpose.
Hindi.
No?
Titirain.
Ay, bibenta mo din. Hindi, kung sakaling lulutuin, sigang masarap dyan, no?
Oo. Oo.
Ibibenta natin yan pa?
Oo, wala tayong pambigas.
Oh, gusto ni Cody ulamin.
<laughs>
<laughs> Libo yan, doy.
<laughs> Huwag ka mag-alala, Doy. Yan, yung mga ganyan na yun, nasa paligid, nasa paligid mo lang naman yan.
Okay, okay.
Magkano abutin niya isang ganyan?
Depende sa kilo.
Magkano kilo?
Isang libo na nga lang ang kilo.
Aba.
Yun ng baka.
Ay talagang labas ang kamay. <laughs> Ayan na. Kumunat na yung mga daliri.
Nakahuli kami ng dalawang kilo, di kaya dalawang libo.
Adi, matik nga talaga yun.
Binenta.
Taga saan nakabili?
Kaya Buder. Oh, Ramos. Nagbilin nga yun ng lobster. May lobster uli ha.
Ay, di maganda may bayad ka na talaga. Hindi ko na itutok-tutok ang kamay mo at pag di pumitik.
Ay, malimasag.
<laughs> Yun na.
Pero yan.
Ah. O, timba. Sa timba ba?
Yan oh, nasa likod niya.
Di may tubig nga.
Oo. Ready na yan oh.
Ito to dun.
Pag ng kaunti, ganyan eh.
Baka ay makatalong pa pabalik.
Aray ko. Dini, dini, patapal. Bago wala na. Yan.
Bawas ako tubig.
Okay.
Ay.
Oh, dyan na lang, baldi.
Yan, titay ka na yan.
Yan. Yan, dyan mo muna. <laughs> Yan, mga bro, nakatanggal na ng isa.
Sarap.
Ibaba yata yan? Hindi.
Dahil, ibababa ito. At,
Okay sa all right.
Aalisin lang yung ano.
Ay, alis na rin.
Hindi, aalisin pa yung isang lobster.
tay, tay, tay. Hawakan mo na rin.
Meron pa ka isa?
Meron pa, sa muslo.
Pagi pa.
Ang tay, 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 may baka matinik ka dyan.
May ano yan. Uy, tribal yan ah.
Yan, ang buntot ng pagi, oh.
Oh, nasa ilalim pala.
Baba muna.
Yan. Dandanin na lang ang baba. Yeah. Bababa mo na mga bro ang lambat. Yeah, mga bro, nandito na sa baba ang lambat. Ah, ah, salamin-saming.
Hindi mo na gano'n. Yeah. Yung gala ista.
Ay, titignan ko pa. Ah, tingnan mo na ha.
Di ba tatanggalin ito sa ibabaw?
Tay ha, tay, tay. At, mm, yeah mga bro, at magtatanggal na ako ng isang lobster. Yeah. Gamit ako ng damit mga bro at matalas sa mga sungot.
Tinik.
Oh, nag-aagik ikan.
Malaban yun. <laughs>
Nakakatakot bang ano, nung dati nung magtanggal ako mga bro, nagkasugat-sugat aking kamay.
Ano?
Malakas ng ano.
Patiklop talaga siya. Hindi na tayo bibiling ipon?
Yun na lang pa na.
Okay na yun ah. <laughs> Ano huli mo dyan? Butanding. <laughs> Ang laki-laki niyan.
Ah. Ah.
Parang
Ya, ya.
Pero kagat ng pating yan, Loy, no?
Ya.
Tingin mo, no?
Oh, kain yun yung mga malaki isda.
Kain ng pating yan, eh, no?
Ito, ka kain ito naman laki.
Malaki pa sa tuta, oh.
<laughs>
Allah. Panay pa. Allah.
Saka sakay, sakit mo lang pa.
Buhay na buhay pa mga bro. Uy! Doon ka at madali mong po doon. Kudoy.
Mura pa nga. No.
Hindi kasi ano eh, may mga patong.
Hindi, pagdating sa Maynila, pag kinumpara mo.
Ya mga bro. Wala. Okay, so alright.
Bagay, wala akong makikita ng ganyan kalaki dun, eh, no?
Ha. Oh. Laki ba bro?
Mas malaki yung isa talaga.
Oh.
Antena pa lang, eh. Yung taba niya, no?
<laughs> Dalawa, dalawa ang huli ko ngayon mga bro. Arang isa. Yeah.
Lalo na sa Maynila.
Okay, so alright. Yan, diyan kayo. <laughs> Yan, dalawa mga bro.
Loy, baka maano ka, Loy. Mabuti.
<laughs> Okay, so alright. Ay.
Tara, benta natin dito dyan.
<laughs> Ah, sasurvey ko muna ang lambat baka merong maiwan.
May bayad sila. Ha? May bayad.
Yan na mga bro, dala na yung lobster. Yeah.
One.
Nauna na.
Okay na.
Yan, sabay na lang tayo magkita-kita ng magandang view. Yan mga bro, kape muna tayo at medyo malalim yung <laughs> pinaghila ng lambat. Ay, eh, di ko na nakuha ng paghihila ng lambat na pang malalaki kasi nag-umpisa ko maghila mga bro ay medyo madilim pa. Kaya hindi na kuha na ng camera ang paghila. Yung isang lambat lang ang nakuha nung maliwanag na. <clears throat> Yan mga bro, titimbangin na natin kung may ilang kilo ito.
Kulang, kulang dalawa.
Oh, ay, isa. Isa't kalahati.
Isa three fourth mga bro.
Three-fourth. Isa three-fourth.
Yan. Aring isa mga bro. Isang kilo at three fourth.
Three-fourth.
Yeah. Yeah, kita nyo? Yeah. Yan.
Yung malaki.
Meron pa isa. Isang kilo at three fourth. Yan. Dito pa yung isa. Ano pa, isa pa.
Yun ang una, ano?
Oo.
Nan, sa laot yan eh. Medyo laot-laot yan.
Ay, parang pareho naman eh.
<laughs> Lalaki mga bro.
Ay.
Ala, pareho lang pala.
Pareho. Pareho.
Isa three-fourth din. Ala. <laughs> Di bali dalawang
Oo.
May na isang three fourth at uh, ah, may na ano?
kilo.
May na isang kilo three fourth. Yeah, mga bro. Hmm. Yung isa.
Ayan pala may ano.
Yeah.
Tatlot kalahati. Ano?
Uh. Yeah. Okay, so alright. May ang isang kilo at three fourth. Ang bawat isa. Yeah. Yeah. Ganda mga bro.
Uy, buhos mo ng tubig.
Buha. Lagyan doon.
Ano yung pag nilalagay sa timba?
Hmm. Yan mga bro. Ang gaganda mga bro. Dalawang piraso. Ang lalaki. Kulang-kulang ng tagda dalawang kilo. Tag isang kilo. Three fourth mahigit. Ay, okay, so alright. At salamat sa Diyos. Kahit papaano eh. May biyaya. At mm, dalawang talakitok. Hindi na lang nakunan ang dalawang pirasong talakitok mga bro. At may, may bumili na ng talakitok.
Magkano ba yung marude?
two fifty yun.
Yan, sige mga bro. At shout out nga pala kay Ina Dayan. Yan, sa mag-anak ni Ina Dayan. Shout out sa inyo. At shout out din nga pala kay Dian Rods T V. Yan. At yan. At shout out din nga pala kay Ma'am Linda at Sergio Baruta. Yan. Shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi. Yan. At shout out din nga pala kay Jillian Capisnon. Yan. At shout out din po kay Aldrin. Yan. Ingat kayo palagi. Aldrin Saligan. Yan. At shout out din nga pala kay Paring Buyong. At shout out din nga pala kay Paring Makoy. Yan. Ingat kayo palagi mga bro. At sino yan? At shout out din nga pala kay
Albert Aquino from Cabanatuan City.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Reste of Cuera from Cubao, Quezon City, Metro Manila.
yan, shout out po. At ingat kayo palagi. At shout out din kay
Jimmy Dulay from Bicol Bulan, Sorsogon.
yan, shout out ho. At ingat din kayo palagi. At shout out din kay yan, shout out din po.
Roberto Sanchez.
At shout out din kay yan, shout out po sa inyo.
Jovin Tingson.
At shout out din nga pala kay
Roel Giraldo from Muntinlupa.
yan, shout out din po. At shout out din kay
Tata Cons T V from Saudi Arabia.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay.
Noraldin Amor.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Dong Vlogs.
Yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay.
Lipinong Mangyan.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Jumar Lambuson.
Yan, shout out sa inyo mga bro. At ingat kayo palagi. At sa inyo mga kasamahan. At shout out din kay.
Randy Martinez from Quezon Province.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Poco Loco.
Yan, shout out sa inyo bro. Ingat kayo palagi. At shout out din kay.
Rins T V.
Yan, shout out din no. At shout out din kay.
Emmanuel Abuel.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Larsky Nolasco.
Yan, shout out din po sa inyo. At shout out din kay.
Paygarong Official Vlog.
Yan, shout out din no. At shout out din kay.
Daniel Katiis.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Inkar Pingol.
Yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay.
Mario Panongon from Kubar, Saudi Arabia.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay.
Eduardo Borromeo family from Barangay Pinagtulayan, Norzagaray, Bulacan.
Yan, shout out din sa inyo mga bro. Ingat kayo palagi. At shout out din kay.
Nixon Echon from La Union.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Arnold Rodillas ng Quezon Province.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Carlos Villasper Vlog.
Yan, shout out po. At shout out din kay.
Jumil Severino from Quezon City.
Yan, shout out din po sa inyo. Ingat kayo palagi. At shout out din kay.
Calaguas Fisherman Mix.
Yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay.
Bert Custodio.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Ernesto Bugayong from Washington D C.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Beverly Vinan.
Yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay.
Jason De Umangay.
Yan, shout out din po. At shout out din kay.
Germisidino from Kuwait.
Yan, shout out din no. At shout out din kay.
Edgar Malinaw from Naga City, Camarines Sur.
Yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay.
Criscano from New York, U S A.
Yan, shout out din po. At, at shout out din nga pala kay Alias Waway.
Alas waway.
At shout out din nga pala kay Iloy.
Ilo.
Yan, ingat kayo palagi. At shout out din nga pala sa mga taga-baybayin. Yan. At shout out din nga pala sa itay dyan sa Bicol. Ingat kayo palagi. At sa aking mga utol. Shout out sa inyo. Ingat kayo palagi. Yan. At sa aking mga pamangkin. At mm, shout out din nga pala kay Padi. At shout out din kay Brother Jimbo T V. At ingat kayo palagi dyan. At shout out din nga pala kay Paring Carlo dyan sa Gasang. Yan. Ingat kayo palagi. Yan. At shout out din kay, kay, kay Joshua.
Kay Jos. Jos
Yan. At shout out din kay
Martinez. Kay Ryan. Ryan.
Ryan Martinez. At shout out din kay yan. Shout out kay Maynard. Yan. Ingat kayo palagi. At sige mga bro. At Luzon, Visayas, Mindanao po. Yan. Shout out din kay.
Kuya Vicente Official.
Yan. Shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay.
Raymond Condesa ng Roxas, Palawan.
Yan. At shout out po. At ingat po kayo palagi. At Shout out nga pala sa mga sulit kong tagapanood at sa mga nakapag-subscribe po. Shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi. At sa mga tumatapos po ng aking ads, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Saan man kayo naroon, ingat-ingat po tayo palagi sa araw-araw. At sa mga O F W po na nasa iba't ibang bansa na naghahanap buhay at nagtatrabaho dyan, mga kababayan ko, ingat, ingat kayo palagi dyan sa pag-aanap buhay at pagtatrabaho ninyo dyan. At sige mga bro, Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat muli sa panonood. Okay, alright.